So, may bagyo ngayon guys, kaya pala kahapon or kagabi ulan ng ulan. Ngayon, ang ginawa ko ay nakapuno na ako ng isang drum na na tubig. Kasi kanina ko pinuno yan, hindi ko na na-videoan. At yung trapal ko sa harapan, pagkagising ko ganyan na siya, ano na siya, nakalaylay na siya. Eh dapat talaga, supposed to be is nakaano yan, nakahang na papunta doon. Kasi inaano ko nga sa araw o sa ulan para hindi mabasa dito sa harapan. And then nakapuno na din ako ng tubig. Gawa ng ang tubig nga sa dito pagka naulan ay pawala-wala. Or pag nagba-brown out lalo. Kasi hindi nagana yung motor ng subdivision. So, nag so ang dami ko pang gagawin. May gagawin pa tayo sa labas. Tatalian ko yun. Hindi ko alam paano ko tatalian. Ayun o. Oh. Ayun o. Nililipad na. Tatanggalin ko yun. So, hi guys. Gusto ko yung maman, pero di ko magawa. Paano ba yun? So guys, eto na naman tayo. Tapos na nga pala akong na mag-asikaso sa labas at yung tolda inayos ko kasi nahampas dito sa may motor. Baka kako magasgasan yung motor. Hindi itinali ko. So ngayon, naulanan ako, tapos na ako naligo. Maligo. And then, kumakain na ako ngayon ng sunog na tinapay na may star margarine. Sunog siya. Bale, ito yung mga stock ko na tinapay na hindi ko natin gawa ng luma na. So, sayang naman kung uh, itatapon mo. So, kakainin ko na lang. Ininit ko na lang siya sa pan. Kaysa bumili pa ako ng bagong tinapay. So, nakatipid. Hindi na tayo bibili. Ang binili ko na lang ay itong star margarine na sweet. With ano yan? Asukal nga. Kaya sweet blend. With kape. Kape tayo guys. Ang init. Ang dami ko pang gagawin. Magtutupi at yun, may mga laba. Tupiin pa tayo dun. So ngayon pala guys ay walang pasok dahil may bagyo daw. At walang pasok ang anak ko. Tulog pa rin hanggang ngayon. Gagawa ako ng toge. Ulam namin mamaya. Yung ano ba yun? Tofu na may toge. Kasi babalot ko lang sa lumpia wrapper. Para may pang-ulam na kami mamaya. Pwede na yan pang-ulam hapon tsaka tanghalian. Abot na hanggang tangha ah, hapon. Hanggang dinner at tanghalian.
Tipid. Tipid, wala pang sahod. Na, ubos ko kasi yung pera ko pambili ng paninda kahapon. Kulang pa nga eh. Yung pinambili ko. Sana magtitinda ako kahapon at ngayon. Kaso umulan naman. Baka mag-post na lang ako kung sino yung mag-P P M sa akin, gawan ko na lang at i-deliver ko. So ganito ang ano ko ngayon guys, uh, sitwasyon. Kapag may nagpo-post sa akin, ah, kapag may nagpo-post, kapag may nag-order sa akin online, saka ko siya gagawa ng takoyaki, burger, yan yung ino, ano ko ngayon, eh, binibis, business, tinitinda. So ngayon, ganun na lang yung ano ko, hindi ko na nilalabas yung aking lagayan ng mga paninda. Gawa ng nahirapan ako araw-araw, tapos ganito pa, alas dose, ihatid ko anak ko. Tapos pagka dating ng alas siyete, susunduin ko na naman. Tapos palabas-labas ako, pagka mag-order, labas-pasok ako. So hindi ko naman mababantayan. So dito ko na ginawa. Ayan. Ako na inilagay para dyan na lang. Pagka ano, sara ko na lang yung door ng aming uh, pintuan, saka ako nag-deliver. So gano'n na lang, para hindi ako mahirapan. Mag-isa lang kasi ako, luto ko, deliver ko, pamalengke ko. Kailangan natin magtiyaga at mag-diskarte sa panahon ngayon. Gawa ng, ang hirap, ang hirap. Kapag uh, isa lang talaga yung uh, nagtatrabaho sa isang pamilya, hindi sapat. Kaya habang nandito ako sa Pilipinas, aba, mag-a-abroad pa dahil. <laughs> Ito yung ginagawa ko para naman na hindi agad-agad nauubos yung pera at may pinagbibigkakabisihan. So, yun lang. Kain tayo.